So Idol Zane, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B? Yan, ito nga no, first time lang ako nakakita ng uh, ang brand ay Skyland. Yan nga, first time lang talaga. Uh, Skyland to na, anong model ito? Private collection, no? Ah, parang ano no, parang pamilyar sa akin yung hubog ng frame, parang Avia. Yung ka, ano, ah, kakambal lang rigid fork ko ngayon sa tactical ko. Ito yung Ragusa R three hundred na twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Ah, uh, nung brand nito?
Yung sa rim po, ano.
Ah, ito totoong gulong. Ah, uh, ito ano, ano yun? Ground control?
Yes po.
Ah, specialized to, di ba?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabay check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Zane Villahermosa. So check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Zane, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B?
Ah, opo, ito po yung pinakauna-una akong rigid fork. Ah, galing po ako sa fixed gear scene sa swinap ko sa M T B.
Ah, bali, ano, ano yun? Ah, straight swap?
Ah, straight po, yes.
Ah, straight swap, no? So next question naman Idol, sa mo regular na ginagamit tong Rigid M T B mo ngayon?
Mostly crit races, mga Yupeco, Tokwahan, ganun po.
Hmm. Hmm. Ah, kapag ensayo dito sa Vermosa.
Yes po.
Ah, pag long, long ride wala pa.
Wala pa po.
Hmm. Pero kapag ano, nagkaroon ka ng time na mag long ride, sabi, saan yung mga pinaplano mo?
Ah, Fantasy, Taktak, saka Boso-Boso po.
Ah, boso, boso. Ito nga, ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, ito nga no, first time lang ako nakakita ng uh, ang brand ay Skyland. Yan nga, first time lang talaga. Uh, Skyland to na, anong model ito? Private collection, no? Ah, parang ano no, parang pamilyar sa akin yung hubog ng frame, parang Avia.
Ah, Avia po.
Oh, parang kamukha ng frame ng Avia, no? Kasi may nabike check na ako dati kay Bill Manankil na private collection din. Pero Avia naman. So ito naman na uh, Skyland, no? Skyland uh, private collection na Pursuit Excellence na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Uh, ano to? Aluminum sixty sixty-one.
Uh, pang twenty-seven point five.
Yes po.
Then sinukat ko si yung seat tube na to, size fifteen point five lang to eh. So ito ay size small, no. Then tapered yung head tube, no. Then sa cable routing, uh, sa F D tsaka sa R D internal, tapos external sa rear brakes. Yan, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Uh, ano to, pang thirty-one point six?
Opo. Pan.
Yeah, yan, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is, ayun, uh, post mount, no. Yan, so next naman ito kanyang rigid fork. Ito yung ano, uh, kakambal lang rigid fork ko ngayon sa tactical ko. Ito yung Ragusa R three hundred na twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Aluminum sixty sixty-one. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length ito. Then yung steerer tube nito, yan, straight or not tapered. Yun nga, naglagay siya ng adapter para, para maging compatible dito sa kanyang tapered head tube ng Skyland. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang uh, cockpit, ito yung, ito yung kanyang handlebar, no. Uh, may idea ka ba kung anong brand ito?
Ah, Sagmit po.
Yung Sagmit, no. So kung nakita natin, parang ano, no, may boxy pero parang pag ano, no. Pansin ko lang. Dito bali dito ka komportable, no.
Opo.
Yan, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Sinukat ko yung lapad nito, nasa five hundred ten millimeters. Yan, uh, next naman ito kanyang grips. Ito yung Ragusa, no? Ragusa na handlebar grips at umaambon na. <laughs> Huwag sana lumakas. <laughs> Yan, so next naman ito kanyang stem. Ito yung uno na aluminum na one hundred ten millimeter ang haba, negative seventy, no? Negative seventeen degree yung angle. Next naman ito kanyang integ, ano, uh, tapered, tapered headset. Ito yung Mountain Peak na seal bearings. Uh, next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung stock ng Avia mo o unbranded?
Ah, stock po.
Yung stock daw, daw, daw ng Avia na Allen type aluminum, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya, Wake, Wake na aluminum sixty sixty-one, uh, thirty-one point six millimeter ang taba. four hundred to, no?
Yes.
Yung four hundred millimeter ang haba na setback na may single ball clamping system. Uh, next naman ito kanyang saddle, since na nawala yung upholster. Uh, ano pala yung brand ito?
Ah, Rinpok saddle po.
Ayun, Rinpok saddle na kahawig ng Fizik Arione, no? Na walang butas sa gitna, malambot and flexible, uh, steel railings. Ano yung review mo dito sa saddle mo, idol?
Ah, malambot po siya, masarap siya mga pangkare-karera.
Hmm.
Pwede kang makausog-usog depende kung gaano kalakas yung hangin.
Okay, kasi ano, no, dahil nga doon sa mahaba yung saddle, no? Yan, uh, next naman sa kanyang drivetrain, yun nga, nakapambansang drivetrain to, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, at saka extra chain rings. Uh, ano pala yung brand ng rear shifter mo?
Ah, micro.
Micro New.
Yes po.
Ah, katulad dati sa ginamit ko, no? Pero parang ibang model to, no? Ibang model to ng Micro New na pang nine speed, no?
Opo.
Yan, pang nine speed. Uh, next naman, itong kanyang M T B crank.
Ah, uh, uy, gumagalaw. Dahil lang ah. Yan, ito yung uh, kanyang uh, Heroic X X C three na Halotech. Yung bang bottom bracket ito, Heroic din?
Ah, uh, ano po at Shimano.
Shima
For, for sa pagkakaalam ko.
Ah, uh, pili ko hindi Shimano kasi wala nakalagay ko nung B fifty, ano, B fifty-two. Ano? Ano yung B B? Wala nakalagay, no?
B C.
Pero hindi to Heroic, no?
Hindi po.
Ah, unknown brand na lang, no, no? Ah, one hundred seventy millimeter ang crank arm, one oh four B C D. Ano lang to, pang purpose build na pang one by. So isang isang one oh four B C D mount para lang sa isang chainring, no? Na ito, ito yung chainring niya na one by narrow wide na rounded. Ito yung pambansang brand na Decas na forty sixty. Yan, so next naman itong, ano pa na yung brand ng sa ano mo?
Rock Bros.
Rock Bros, no, na road bike clipless pedals. Ito naman kanyang chain. Ano ulit yung pagkabasa natin dito? M S N?
M S N.
M S N Sport, no?
Yes po.
Na nine speed. Then, ito naman kanyang uh, M T B cassette sprocket. Uh, tingnan natin. Yung Sunrun, no? Kala ko Sunrise. Sunrun na eleven thirty-two, no?
Yes po.
eleven thirty-two na nine speed na M T B cassette. Then next naman ito kanyang M T B rear derailleur. Ito yung Micro New na pang nine speed, no? So tarin kita, uh, ano yung review mo sa Micro New na R D tsaka yung shifter? Okay naman.
Okay naman, smooth naman po yung paggamit, walang delay.
Ah, walang delay, no?
Wala po.
Yan, ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. So sa wheelset naman ito yung kanyang gulong. Ah, uh, nung brand nito?
Yung sa rin po ano.
Ah, ito totoong gulong. Ah, uh, ito ano, ano yun? Ground control?
Yes po.
Ah, specialized to, di ba?
Ah, uh, opo.
Parang specialized to na ground control kasi parang, oh tama, ito nga specialized ground control na twenty-seven point five by two point one na ano to, wire bead to, no?
Opo.
Wire bead na X C tire. Ah, uh, itong rims na to, idol, anong brand na to?
Unknown po.
Ah, uh, unknown brand, no?
Unknown brand po.
Ah, uh, ano to, galing to sa ano? Ah, uh, sa ano, uh, swap pala to, swap, no? Straight swap pala to.
Opo.
Aluminum double wall thirty-two.
Yes.
Yan, tapos yung spokes and nipples mo, Sagmit.
Sagmit.
Then next naman ito kanyang hubs. Ito nga. Ito yung Speed one Torpedo na eight poles, no?
Yes po.
Yan kasi type of free hub body, seal bearings. So check natin yung tunog nito, idol, uh, uh, pag naka-free, paikutin natin.
Ano po?
Hmm. Yan guys, yan yung tunog ng Speed one Torpedo M T B hubs kapag naka-free wheel. Then okay na, no? Then last na lang sa kanyang brake set. S, ano to, di ba? S, S I V C Maers.
Yes po.
Yan, ang hydraulic brakes and dual piston. Ah, uh, tanong kita, uh, since na ikaw yung second na gumamit ito, no? Ano yung feedback mo dito sa hydraulic, hydraulic brakes na to?
Ah, uh, medyo ano, okay lang naman kasi med, parang pump type.
Kailangan pang, parang iganon pa, no?
Yes po, para tumigas, tumigas ng tumigas.
Para kumagat. Okay. Ah, uh, last na lang sa kanyang rotors yan, uh, pahawak lang, idol, para makita ko yung rotors mo, no?
Yung kanyang disc brake rotors, parang kamukha ng Aragosa R two hundred, pero ito, particular na rotor nito, walang brand, no? So ito ay unbranded, no?
Yes po.
Na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Uh, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol uh, Zane, magkano yung total cost nitong uh, Rigid M T B mo ngayon?
Mga nasa thirteen. thirteen.
thirteen thousand. Yun yung swapping value, no?
Yes po.
Na doon sa fixed gear mo, no? Ayan guys, ito nga yung Skyline, ah, Skyland, <laughs> Skyland Private Collection Rigid M T B ni Idol Zane Villahermosa. Yan guys, no, na-budget na natin itong Skyline Private Collection Rigid M T B ni Idol Zane Villahermosa. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout nga po sa S S, S S C team saka sa mama ko.
Ayun, so salamat sa pag-check mo, no? Kasi nakita ko siya, nag, ano, nagla, naglalaps dito, no? At saka umaambon na. <laughs> Ayan, yan yung, ano, yan yung ulap. <laughs> Yan, ayun, thank you, ah. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget to subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.